So yan guys, connected na yung status, okay? Yan, connected na. Click nyo lang yung okay. Yan, so meron na siyang, ito yung Wi-Fi info. Welcome back to DewCef TV. For today's video tutorial ay tuturuan ko kayo kung paano i-connect ang inyong DVR na Dahua sa inyong wireless router or Wi-Fi. So simple lang, una-una dapat meron kang mini wireless USB adapter or dongle. Pangalawa, dapat ang inyong DVR ay ganito yung model. DHXVR 4116HS-X. So pag meron ka nito, compatible yan, pwede yang makakonect sa inyong Wi-Fi. Okay, so very easy lang. Dapat ito, i-connect nyo itong wireless dongle or wireless adapter sa inyong DVR. Okay, so papakita ko sa inyo kung paano gawin. So ito guys, ilalagay natin, ito yung dongle natin. Ilalagay natin dito sa ating USB port ng inyong DVR. So ito yung DVR ko. Okay, so dito may network port, pero dito yung USB port. So ilagay natin yung dongle. Okay, so
As what you can see guys, na-detect na ng ating wireless USB adapter yung mga SSID na nakalist. So meron siyang signal strength din. So ang pipiliin natin yung SSID kung saan tayo kukonect or service set identifier or Wi-Fi name.
Okay, ito na yan, SSID. So ang inyong gawin, double click nyo yan. So yan, disconnected pa yung Wi-Fi info. So status disconnected. Gawin, double click. Yan, magpa-prompt na yung Wi-Fi connection. So anong gawin? I-enter natin dito yung password. Okay, so ang ilagay nyo, password Wi-Fi ninyo. So ang password Wi-Fi namin ay ito. Input ko lang muna, type ko muna. So after nyo ma-input yung password guys, click nyo lang itong connect. So yan guys, connected na yung status, okay? Yan, connected na. Click nyo lang yung okay.
Yan. So, meron na siyang ito yung Wi-Fi info. So, dito tayo, ito yung SSID or Service Set Identifier or Wi-Fi name natin. So, ito yung Zain 5G underscore 369F51. Ito yung na-obtain na IP address niya, 192.168.0.143, subnet mask 255.255.0, default gateway 192.168.0.1. So, ang signal strength niya is ito. So, naka full bars kasi andun lang yung router namin sa labas. Okay, click nyo lang itong apply. So, pwede nyo rin siyang i-connect dito guys. Automatically connect. Okay, apply. Back. So, back. Makikita nyo dito, magiging online na itong ano natin. Route, ano natin, yung ating DVR. So, yan, makikita nyo online yung status. Yung sa P2P or point to point. So, next time, gagawin natin to kung paano siya i-connect sa ating mobile device or cellphone from DVR to mobile cellphone or cellphone. Okay? So, hanggang dito na lang guys at maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa DewCef TV. Bye-bye!